Hi guys, good evening. Ang ganda ng halaman na to. Good evening, guys. Hi guys, good evening. Papunta na ako sa aking maliit na sari-sari store. Ako na naman ang magbabantay. Ganito ang view pag gabi dito pala sa amin. Maglalakad lang ako kasi wala nang trike. Magto 12 o'clock na. Ang aking kasi sari-sari store, guys, 24 hours ang bukas. So sa umaga, ang aking mga chikiting. Paggabi, ako. Tulog na yata si Ate Terry. So naglalakad lang ako papunta doon. Tahimik. Ang gabi. Ang ganda pala dito paggabi. Tahimik. Kasi ang ganda ba ng view paggabi pala dito, oh.
Palabas na ako. Malapit na ako sa gate. Ang ganda pala dito. Ang bulaklak na ang ganda. Lumabong na naman. Kailangan to trim. So, malapit ako sa gate. Good evening, ya. Oy. Good evening.
Good evening, madam. May duty ka na naman?
Yes.
Ano yan?
<laughs> Ang aking ano, pangpaganda. <laughs> Hindi. Ano ko to? Make up. Dadalhin ko na doon para di na ako mag-uwi-uwi. Mag-make <laughs> Maglalakad lang kay wala nang trike doon. Ang ganda pala ng view dito. Huh? Paggabi. So busy-busy ang gabi ngayon dito na area. Josefaville.
Baka po mag-morning na kayo, ganyan.
Lalakad lang ako kay walang trike. So ito guys, malapit na ako. Ang ganda na ng daan dito, nakasimento na.
<laughs> Hiya. Hello. <laughs> Shout out. Shout out kay Kuya. Sabi ni Kuya, nagba-vlog ka yata, te. So, malapit na ako, guys. Ang ganda ng daan dito na naka, ano na, simento, hindi bako-bako. Ang ganda na. Ang ganda na nito maglakad-lakad. So, ito. Ayan. So, ito dito. Ito yung mga pinag-anuhan. Hindi pa ito dito tapos. Ito pa lang tapos na. Dati bako-bako to. Ngayon, maganda na. Maganda na maglakad-lakad. Na-exercise tuloy ako, guys. Wala na kasing trike. Ayan. Ang nangyayari ngayon dito sa labas. Papunta na ako doon. Lapit na ako. Ako na lang ang naglalakad. Mga 12 o'clock na yata to. Pero may mga tao pa sa ano. Sa daan ako na lang naglalakad. May house for rent dyan, no? So dito, may mga gising pa. Mga tropa-tropa siguro yan. So, ito. Malapit na. Konting tiis. Ito na yung school ng Malabanias. No parking, do not block the driveway. Ito yung school. Malapit na ako. Wala nang tao dito sa daan.
Malapit na. Ang layo-layo nilalakad ko. Nangangawit na ang balikat. Kasi may bitbit ako, guys. So, doon. So, yan, guys. May tao, may nagiinuman dito. Oy! <laughs> Hello! Sali ko kayo sa vlog.
Lakad ka lang?
Oo, wala trek.